Hello, mga kababayan. Pasko ngayon dito sa Pilipinas, December 25. So, magwi-wish ako sa inyo ng Merry Christmas. So, nasan man panig kayo ng mundo, hindi ko alam kung tapos na dyan ang Christmas o magki-Christmas pa lang. Pero Merry Christmas sa inyong lahat. So, si Sara Duterte, guys, ay nakakaramdam na ng panganib na talagang mai-impeach siya. Kasi guys, alam nyo bakit? Kasi nung dati, nung nagsalita siya dati, no, ng mensahe tungkol sa pagpapatawad, sabi niya, kung yung iba daw nagpapatawad, siya daw ay hindi siya magpapatawad. Tapos dadalhin niya yon hanggang sa hukay. Kumbaga man, sinasabi niya, kung yung iba madaling magpatawad, eh hindi siya yon. So, ayun ang mensahe niya dati, ha? December yon ang alam ko. Ang alam ko, nag speech siya, kung di ako nagkakamali, dun sa Ifugao. So, pero itong December 24, kahapon dito sa Pilipinas, na iba yung tono niya. Kasi guys, ano siya ngayon, yung unang-una, sabi niya hindi siya naniniwala sa Diyos. Pero ngayon, pati yung ano, pagkapanganak ni Jesus, ina-acknowledge na niya. Tapos sinabi niya na ang essence daw ng pagkapanganak ni Jesus ay pagpapatawad, no? At paggawa ng mabuti at pagbibigayan. So, kumbaga man, yung dating take niya sa pagpapatawad ay naiba na. Dati hindi siya magpapatawad, tapos dadalhin niya to hanggang sa hukay. Pero ngayon, tinuturuan niya tayo na magpatawad. At ano, yung may pang-unawa pa. So guys, ang masasabi ko lang, no, parang ano, yung nakakarinig tayo ng isang tao na ginagago tayo. Kasi kung hindi naman siya nakaramdam na mai-impeach talaga siya, actually, naramdaman na niya na bumaba ratings niya. So, dahil dito, bait-baitan mode etong si Sara Duterte. Pero guys, sa totoo lang, tayo ang hindi dapat magpatawad kay Sara. Kasi guys, bistado na natin na bilang Vice President ay mandarambong siya, di ba? Kasi yung kanyang mga confidentialfunds sa DepEd at saka sa Office of sa ano sa Department of Education ay ano niya, talagang sa kanya nag-end yung mga funds na yun kasi pinakuha niya lang sa disbursing officers niya mula sa Land Bank. Tapos eh, hindi naman pala ang nagdi-disburse ng mga kaperahan na yun eh yung mga special disbursing officers niya. Bagkus, pinakuha niya lang to sa kanyang mga chief of security yung sa parehong departamento na yon. So, kumbaga man, syempre, Nandun sa dalawang chief of security yung ano, mga kaperahan. Yun nga lang, tinigil na, pinatigil na sa tingin ko ni PBBM na imbestigahan pa to ng House ano, of Representatives. Kasi siguro ayaw din nila na magalit sa kanila ang militar. Kasi nga ano, matalino si Sara eh. Pinakuha niya sa mga chief ano of security niya na nataon naman o tinaon niya talaga na mga militar to. Kasi in the first place, alam niya ang weakness ni Bongbong ano, Marcos, di ba? So, kumbaga man, ito yung parang ano, the biggest money heist na maituturing mo na naisagawa sa legal na paraan. Na hindi sila yung kailangan pang magtalukbong, na yung pang ano, magnanakaw o yung parang pang mga hold-upper, di ba? May mga ano dito, nakatalukbong, hindi nila kailangan gumamit ng barel. Bagkus, sa legal na paraan, napatunayan na ang dali lang nilang ano, nanakaw sa taong bayan yung pondo na yon. Pero yon, sa tingin ko, baka hindi pa rin makaligtas yung dalawang ano eh, militar, yung ano, chief of security ni Sara kasi syempre kakasuhan din si Sara ng plunder. Saan ba ito hahanapin itong kasagutan sa plunder na to? So, kumbaga man, ang kasagutan sa plunder na to ay dahil dun sa confidentialfunds niya. So, eventually, mabubusisi, mabubusisi yan talaga. So, hanggang sa mapatunayan na yung kanyang dinambong, no, mandarambong kay Sara, ay lagpas pa sa threshold na 50 million. Si Napoles nga eh, paputa-putaki pa yung ano eh, ginawang ano eh, pagnanakaw sa taong bayan sa pamamagitan nga ng plunder, di ba? Kaya ito, habang buhay nakakulong si Napoles. Eh pero ito, kumbaga man lump sum, ang dali lang nagawa ni Sara. So dapat kung magiging patas ang batas, dapat eventually, etong si Sara wag natin patawarin at habang buhay din itong mabilanggo. Katulad ni Napoles kasi ano sila, pareho sila ng kulay. Pareho nilang ano dinambong o pareho silang ano guilty sa kasong plunder. Kaya nga lang kasi itong si Sara, meron kasi siyang clout sa politika. Kumbaga man, kinatatakutan yung pamilya nila dahil nga ang alam, mamamatay tao sila. So, kumbaga man, iba yung ano pag-take ng mga ano kongresista, mga senador dito sa kaso niya. Hindi kagaya kay Napoles. Wala siyang mga ano, hindi siya galing sa ano angkan ng mga politiko. Wala siyang tatay na mamamatay tao. Hindi kagaya ni Sara Duterte. Alam nila talaga na mamamatay tao itong si ano, Digong. So kahit paano, takot tong mga kongresista at saka itong mga senador na pagka hindi nagustuhan nila ano Duterte, Sara at Digong itong mga moves nila, eh baka malibing sila, no, sa hukay. So, kumbaga man, dapat din natin patawarin si Sara Duterte dahil siya ang nagturo na pwede ka palang hindi mag-take ng oath, no? Pagka tinawag ka sa hearing, sa kongreso, pwede ka pala na ano, yung mag-no na dadalo ka doon, hindi ka makakasuhan ng ano, perjury na isang ano, criminal offense, no? Na pwede kang makulong ng baka ano, above 6 years, no? Kasi alam mismo ni Sara, hindi siya pwedeng magsabi ng katotohanan, kaya ayaw niya mag-take ng oath. Nung tinaano, nung ano siya, tinawag siya sa kongreso kasi eventually baka maswak siya pag napatunayan sa bilangguan, pagka napatunayan na kasinungalingan yung sasabihin niya, which is alam naman ni Sara na kasinungalingan niya talaga sasabihin niya, kaya nga ano, takot siya na mag-take ng oath, no? So kumbaga man guys, mismo si Sara Duterte, alam na niya sarili niya, kilala niya na isa siyang sinungaling na tao, kaya hirap siya na magsabi ng katotohanan sa mga patawag, no? At hindi rin natin dapat ano, patawarin si Sara Duterte kasi guys, alam nyo, siya lang yung pinapatawag ng NBI dahil dun sa kanyang pagbabanta na papatayin niya si ano, PBBM, Liza Marcos, si Romualdez, sakali may mangyaring masama sa kanya. Pinatawag ng NBI, oh, hindi dumalo. Pero pagka ordinaryong tao, ipapatawag ng barangay. Pagka hindi ka dumalo, talagang iwawarant ka na agad. Gaano kalakas tong si Sara? Hindi tayo katulad niya. Si Sara ang lakas-lakas, kakaiba siya. Kahanga-hanga kalakasan ni Sara kasi takot sa kanya mismo ang NBI. Di ba? Ang DOJ kasi hanggang ngayon hindi pa siya nalalabasan ng warrant. So guys, marami pa si Sara ang mga ano, bad example kagaya doon sa naging secretary siya ng education, yung palang mga Nutribun, inamag na, mga laptop, hindi pa rin niya naipamigay. So, kumbaga man, kung may atraso sa'yo ang taong bayan, Sara, wala. Ang may atraso sa'yo, yung mga politiko, no, na inasahan mong kaalyado mo, na inasahan mo ipapalusot yung mga mali mong gawain, eh hindi ka pinalusot, kaya hindi mo sila mapatawad. Pero ang mamamayang Pilipino, taong bayan, walang atraso sa'yo, Sara Duterte. Bagkus, ikaw ang may atraso sa taong bayan, no? Dahil ano, hindi ka naging mabuting lingkod bayan. Ikaw pa naman ang ikalawang ano, pinaka-highest position sa bansa natin na sakaling mamatay ang presidente o may mangyari o maging disabled para mag-perform ng kanyang duties as president, ikaw na sana susunod, no? Pinatunayan mo na isa kang tiwaling government official. So, Mga guys, kung sino man ang ano, hindi dapat magpatawad kay Sara Duterte, ang taong bayan yon. So, suportahan ang rally para sa impeachment ni Sara Duterte sa 2025, no? Ipakita natin yung boses natin. Nakita na nga eh, bumaba na yung ratings niya. So, kumbaga man, ano na yon, first step na yon na pinakikita ang disgusto ng mamamayang Pilipino kay Sara Duterte. So guys, sana umattend tayo ng rally, i-voice out natin na yes to Sara's impeachment. So dito na ako guys, and Merry Christmas sa inyong lahat, and ayun na lang. Blessings, blessings everyone. Bye!